Matapos matanggap ng triage ang inyong form, bibigyan kayo ng oras at araw ng konsultasyon. Hintayin ang schedule na ilalaan sa inyo. Gamit ang GovSol app, tatawag sa inyo ang doktor at sisimulan ang e-konsultasyon. Bibigyan na rin kayo ng e-reseta. Ang e-reseta na ito ay matatanggap din ng akay ni GovBotika. Ihahanda nila ang mga gamot na kailangan. Maaari ninyong kunin ang gamot sa pinakamalapit na akay ni GovBotika. Pero kung kayo ay P W D o senior citizen, maaari kayong mamili kung kukunin ang gamot sa botika o ipapadala ni GovSol sa inyong bahay. Kaya Laguna, abangan ang launching ng GovSol app. Una sa Laguna, para sa gobyernong may solusyon.
Libre po na maida-download ang GovSol app at nilagyan po namin yan ng option na kung P W D ka, dahil mahalaga sa puso ko ang P W Ds po, lalo na rin ang mga senior citizen, maaari kayong mamili kung papadala ni GovSol sa inyong tahanan o kaya naman ay pupunta kayo sa pinakamalapit na botika para kunin ang gamot. Chairman Jun Ynion, maraming salamat po. Pero hindi lamang po tungkol sa kalusugan ang gagawin natin. Marami pa tayong proyekto tungkol sa edu- edukasyon. Itutuloy po natin ang scholarship na sinimulan ng dating gobernador. Itutuloy po natin yan para sa ating mga kababayan Dadagdagan lang po natin dahil magbibigay tayo ng educational assistance para sa mga batang ang grado ay palakol sa loob lamang ng isang taon. Pero kinakailangan sa susunod na taon, mataas na ang grado para pumasok na po sila sa scholarship ng tinatawag ng Scholar ng Laguna, kung saan po mabibigyan na sila ng tuloy-tuloy na scholarship ng ating probinsya. Pangatlo, sa turismo.